Kaya farmers, nagtatanim na po sila. Good morning. Shoutout po sa lahat mga OFW at mga farmers po dito sa Pilipinas. So, yung mga kasama ko sa ano, <laughs> taga rito sa amin, nagtatanim. Bali, 14 po sila lahat. Tinataniman nila itong 2 hektaryang taniman ng mais. Kaya mga farmers, so hindi po maganda po ang weather po ngayon dahil umuulan. Ang hirap po magtanim ng ganito. Yan po yung manual po na pagtatanim ng ano, planteria. Ayan. So, ang dami nila. Halos tabi-tabi sila magtanim, ano. Kararating ko lang kasi hindi ko alam kung alin po nila tapos po nila dito. Ayan. So, may dala akong merienda para sa kanila. So, tinataniman na ito. Maganda sana kung maaraw. Maganda magtanim. Medyo basa po ang lupa po. So, ito farmers, meron po ako nakita dito. Nasa bote po ng Coca-Cola. So, ito po pinaglagyan po lang nilang ano, ng ariwat. Alam niyo po ito mga Ilocano. Ayan. Kung makita niyo po dito, ito po yung sinasabi kong ariwat. Yun po yung kanyang ano, nasa loob. Oh, sa mga Ilocano dyan, nakaparehas ko. Oh, alam niyo yung lasa nito. Maasim. Ganyan po yung nasa loob niya. Oh. Ito po siya mga farmers. <laughs> Nilagay nila sa ganito. Bote ng ano, soft drinks. Yan, ang dami oh. Marami dito sa amin sa bundok. So ito po yung variety po natin mga farmers, no? At pangalan niya Corn World. Isang medyo mababang presyo po nito kasi. At ang net weight nito ay 10.5 pala. Hindi pala 10 kilo, 10.5 kilos yung isang bag. Ayan. Ayan, may nakalagay po. Oh. Above maturity, 93%. Germination, purity, 98. So, sinasabi niya dito na maganda, no? Ayan po yung kanyang ano, Rizalina, Aurora Isabela. Galing po siya ng Aurora. Ito po yung number po ng Corn World. CW320 320. Yan. Yielding a better tomorrow. Yan. Premium hybrid seed corn. Sa may pang isa po nga variety, yung maganda po, yun po yung 6919 na DeKalb. So, nataniman po dito sa banda rito.
Ayan, tabi-tabi sila. Tanim. So ipapakita ko sa inyo yung ano, variety po ng aming Corn World. Ay, buti ba naman ito? Ay, ano, mga mais. Ayan. Ito isa. Ito, farmers, 6919S Dekalb. Ayan. So, ganito po siya. Makita nyo po mga farmers, pagkakaiba po niya, no? Ayan. Ito po, yun. Mga buto po ng ano, 6919. So, ang kagandahan po nito, siksik po siya kapag namunga siya, no? Yung mga buto po niya. So, mahal po ito yung mga farmers, yung binhi po na ito. Ayan, variety na magandang variety. So, inaluhan po natin ng CW320 na di, ano, Corn World dahil mas mura siya ng konti, no? Ito kasi mahal, sa 5,000. 5,100 pong presyo po na ito, 10 kilo na Dekalb. So ito mga farmers yung tanim po nila, no? Yung nakita nyo pong tinutusok po nila na planteria. Ganyan po kalayo po mga farmers. Sangdangkal. Yung layo po niya, bawat isa. So mapapansin nyo na yung araro po dito sa side, sa baba, dito po nila tatanim sa side niya. So lahat po ng mga hindi po naararo, gaya po ng side po na yan, nataniman po mga farmers. Yung mga medyo madamo kasi nga hindi naararo. Pero gawa po nung planteria pong gamit po nila, yung parang sipit po ng manok. Yan. Ito po, sample po ito, farmers. Para po may idea po kayo. Ito po yung ginagamit po nila sa pagtatanim. So dito ilalagay yung buto. Yan. Tapos dito sa baba yung lalabas. So pagtusok po nila na ganun yan, lalagyan ng buto dyan, lalabas po doon. Tapos ganoon. Tapos ganoon na naman, farmers. So kaya sabi ko na kahit hindi na araro, pwede nilang taniman. Basta yung lupa po ay malambot. Ayan, pwede nilang taniman. So yung mga farmers, yung manual po na pagtatanim sa mais. Hindi farmers, yung ariwat po, ano? Yung marami pong bunga na ano, pinakita ko po sa unang video po. Ayan.
Ang daming bunga po niyan. So, yung talbos po niyan, pwede rin pong hinahalo po sa tinola, mga farmers. Yan, inuulam. Tapos yung bunga po niya, pinapang-asim po sa tilapia. Mga farmers, ang dami oh. Yung riwat sa Ilocano. So yan, mga farmers, dito na po yung vlog po natin. Maraming salamat sa lahat po ng mga viewers po natin. Maraming salamat. Muli po. Bye-bye.